Ikaw ay hinding-hindi na niya pakakawalan kailanman at ikaw lamang ang kakailanganin niya buong buhay niya. May hindi ba kayo pagkakaunawaan o pagkakaintindihan sa isa't isa ng partner mo? Minsan, yung maliit na bagay ay pinagtatalunan ninyong dalawa at away bati kayong dalawa. Pero napapagod ka rin ba minsan? Dahil sa tinitiis mo na lahat dahil ayaw mo na tuluyang masira ang relasyon ninyong dalawa. At gusto mo na habang buhay, kayong dalawa ay magmamahalan at maging masaya sa isa't isa. At gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang kakailanganin niya buong buhay niya at ikaw ay hinding-hindi na niya pakakawalan kailanman? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat talaga hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At kung baguhan sa channel na ito, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. At itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido mo ng tatlong beses. At sa likod ay pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng tatlong beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At isulat mo sa harap ng papel ang pangalan at apelyido mo at sa likod ay ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, i-roll niyo po ang papel at kumuha ka ng pula na pantali at talian mo lamang ito. Talian mo lamang kahit ilang tali po sa papel. Ang gagawin mo ay wala pong problema, basta matalian mo lamang itong papel na niroll mo. At pagkatapos mo nang matalian ito, hawakan mo ito saglit. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo ang spell na ito. Tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay at ako ay hinding-hindi mo pakakawalan kailanman. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritual, itago itong pangmatagalan at pwede mo rin ito dalhin, ilagay sa bulsa mo, sa bag mo, o di kaya pwede mo ito lagay sa damitan mo. At paniguradong ikaw lamang ang kakailanganin niya at ikaw ay hinding-hindi na niya pakakawalan kailanman. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood at hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago mo lang ito. Thank you and God bless us all.